Tag-ulan at malamig na rin ba sa inyong lugar ngayon? Pagkatapos ng sobrang init na panahon, nasa panahon na tayo ng tag-ulan. Tamang-tama para sa ating pag-uusapan sa video ngayon. Ang mga karaniwang sakit sa paligid kapag tag-ulan. Kasama rin sa pag-uusapan natin, syempre, yung mga karaniwang signs and symptoms at kung paano maiiwasan yung mga karamdaman sa ating list. Tara, let's start! Dengue. Ang dengue ay isang viral infection na naipapasa sa tao mula sa kagat ng isang infected na lamok. Kung minsan, ang nagkakaroon nito ay nakakaranas ng mild symptoms at kusang gumagaling after 2 to 3 weeks. Mayroon rin naman na nakakaranas ng severe o malalang infections na delikado at kailangan ng medical intervention. Common symptoms ng dengue. Mataas na lagnat, umaabot ng 40 degrees Celsius na halos hindi bumababa at pabalik-balik. Mayroong panghihina, matinding sakit ng ulo, pagsusuka, pananakit ng tiyan, mapula at mainit na skin rash. Pagbaba ng platelet count na usually pagdating ng ikaapat na araw nito. Mapapansin na mayroong bleeding sa gums at ilong. Panatilihin na malinis ang bahay at kapaligiran. Gumamit ng mosquito repellents, lotion, creams, patches, bracelets, or tags. Hangga't maaari, magsuot ng damit na matatakpan ang balat gaya ng mahabang medyas, long pants, long skirts, long sleeves. Mag-install ng screen sa mga bintana at pintuan, lalo na kung malamok sa inyong lugar. Ang paggamit ng kulambo ay makakatulong kapag natutulog. Mas okay kung i-sprayhan ng insect repellent yung kulambo na gagamitin. Linisin ang anumang area sa inyong paligid na mayroong naiipon na tubig, gaya ng bukas na drainage, kung meron kayong vase, at iba pa. Takpan ng maayos ang mga ito upang hindi pamugaran ng lamok. Typhoid fever or enteric fever. Sanhi ng bakterya na Salmonella. Nakukuha ang typhoid sa pagkain o pag-inom ng mga kontaminadong pagkain at inumin. Mataas na lagnat, may chills, Pananakit ng katawan, headache, panghihina, masakit na tiyan, mayroong pagsusuka, diarrhea, or constipation. Mapapansin din ang mga rashes. Paano maiiwasan? Vaccines. Ito ang isa sa pinaka-effective first line ng defense o proteksyon laban sa salmonella. Maaring mabigyan ito ay 2 years old pataas, every 2 to 3 years. Yan ay dahil sa ang effectiveness ng mga vaccines ay nababawasan o nawawala over time. Madalas na paghugas ng kamay. Palaging magdala ng alcohol-based hand sanitizer. Hangga't maaari ay iwasang uminom ng tubig mula sa gripo, lalo na sa mga mayroong sensitive na tiyan. As much as possible, iwasan ang pagkain ng street foods. Iwasan muna ang pagpe-prepare sa kitchen or pagluto ng pagkain kung ikaw ay mayroong typhoid. Ikatlo sa ating list, ang influenza o trangkaso. Kilala rin ito sa tawag na flu. Ito ay isang viral infection na mabilis makahawa. Any season ay pwedeng magkaroon ng trangkaso. Mas tumataas lamang ang cases nito kapag tag-ulan sa atin. Maaring dahil ang mga ito ay mas nag-stay sa loob ng bahay at magkakasama ang mga tao. Kailangan na mapalakas ang katawan, lalo na sa mga bata, senior citizens, at iba pa na mayroong health conditions. Ang simpleng flu kasi ay pwedeng mauwi sa isang serious viral infection. Madali rin itong makuha o mahawa mula sa isang tao na mayroong sakit nito. Sore throat, dry cough, baradong ilong, lagnat, masakit na katawan or muscles, sweating, at matinding pananakit ng ulo. Flu shot. Mahalaga na magkaroon nito every year para mas tuloy-tuloy ang proteksyon. Yan ay sa kadahilanan na ang mga strain o uri ng flu o trangkaso ay nagbabago-bago sa paglipas ng panahon. Madalas na paghugas ng kamay. Magtakip ng bibig at ilong kapag umuubo at humahatsing. Bin your tissues. Siguraduhin na mailalagay sa basurahan ang tissue na ginamit. Avoid sharing. Hangga't maaari, iwasan muna ang pag-share ng baso, spoon, fork, at towels. Manatili sa bahay kapag may sakit. Leptospirosis. Ito ay isang bacterial infection mula sa bakterya. Nakukuha mula sa ihi at dumi ng daga at iba pang hayop.
Karaniwang nakukuha ang leptospirosis kapag na-expose ang mga mata, ilong, bibig, o balat na may sugat o gasgas sa contaminated na tubig o urine. Maaari din itong makuha sa pagkain ng contaminated food and drinks. Lagnat, headache, panghihina, jaundice o yung paninilaw ng balat at mata, body chills, muscle, body, and joint pain, skin rash. Gumamit ng bleach, Lysol at iba pang katulad nito kapag maglilinis ng paligid. Ang mga ito ay makakatulong para mapuksa yung bakterya na nagko-cause ng leptospirosis. Siguraduhin lamang na banlawan ito ng maigi at itabi sa tamang lagayan para sa safety ng mga bata at kung kayo ay may alagang hayop. Iwasan ang lumusong sa baha. Kung hindi naman ito maiiwasan, make sure na gumamit ng proteksyon sa paa, gaya ng pagsusuot ng bota. Sabi nga nila, prevention is better than cure. Panatilihing malinis ang kapaligiran. Ang mga nakatambak na basura ay nag-a-attract at maaaring tirahan ng mga rats and rodents. Kaya mainam na ayusin at linisin ang mga basurahan. Stomach infections or gastroenteritis. Nagkakaroon ng infection sa tiyan kapag nakakain ng marumi o sirang pagkain o inumin. Nausea, vomiting, masakit na tiyan, diarrhea, lagnat. Iwasan ang uminom ng tubig mula sa gripo. Uminom lamang ng pinakuluang tubig o kaya naman distilled water, lalo na kapag sensitive ang iyong tiyan. Mas safe kapag kumain ng nilutong pagkain sa bahay. Mas makakatipid ka na, safe pa ito. Proper hygiene, gaya ng madalas na paghuhugas ng kamay, bago at pagkatapos humawak ng pagkain at kumain. Kasama rin dyan ang paghuhugas ng kamay pagkatapos gumamit ng banyo. Panatilihin na malinis ang paligid, lalo na ang kusina, maging ang mga utensils, box, or pinggan na paglalagyan ng pagkain. Itabi ng maayos ang mga tirang pagkain. Huwag hayaan na ito ay walang takip or nasa mesa lamang. Malaria. Ito ay isang life-threatening disease na nakukuha mula sa kagat ng infected na lamok. Ang mga ito ay may dalang Plasmodium parasite. Once nakagat ang isang tao ng infected na lamok, ang parasite ay mare-release sa bloodstream.
Maaari ring maipasa through blood transfusion mula sa infected na tao or sa paggamit ng contaminated o dirty needles and syringes. Nagsisimula ang malaria with a high fever 8 to 30 days after infection o mula nang makapasok sa katawan ang parasite. Pananakit ng ulo, pananakit ng kalamnan or muscles, panghihina, pagsusuka, diarrhea, ubo, anemia, convulsions. Magpatingin agad sa doktor kapag nakaranas ng lagnat kahit na mababa lamang ito, may kasamang headache, pananakit ng katawan or fatigue habang nasa lugar o ilang buwan pagka-uwi after ng trip sa malaria risk areas. Kapag pupunta sa lugar na may malaria risk area, magpakonsulta sa doktor weeks bago ang travel date. Ang doktor ang magde-decide at aalamin kung anong chemoprophylaxis meds ang appropriate sa bansa o lugar na pupuntahan. Gumamit ng insecticide-treated nets or ITNs. Usually, kailangan i-retreat ito every 6 to 12 months. Nilulubog ang net sa mixture ng tubig at insecticide, saka hinahayaang matuyo sa shaded na location. Indoor Residual Spraying or IRS. Ito ang pagko-coat o pag-spray ng effective residual insecticide sa mga dingding at ilang bahagi ng bahay kung saan madalas naninirahan yung mga lamok. Ito ay sinasabing effective na nakakapuksa ng lamok sa loob ng maraming buwan. Gumamit ng mosquito repellents. Maaring gumamit ng coils and vaporizers. Mag-install ng window screens or door screens. Minsan, kahit anong linis o ingat, hindi pa rin maiwasan ang magkasakit. Kaya mahalaga ang awareness sa mga ito at mga sintomas para maagapan naman agad. Sana ay may natutunan at nakatulong ako sa inyo sa ating topic ngayon. Stay healthy and happy. Hanggang sa muli!